Mga babaeng nalink kay Dan Fernandez. Ang kapamilya actress at vlogger na si Ivana Alawi ang pinakabagong iniuugnay kay Dan Fernandez. Nagsimula ang espekulasyon nang mapansin ng netizens ang pagkakahawig ng kanilang walk-in closet at kusina. Kumalat ang mga larawan online at marami ang naghinalang magkasama o may ugnayan sila sa likod ng kamera. Gayunpaman, sa isang panayam, nilinaw ni Ivana na magkaibigan lamang sila ni Dan at hindi niya nakikita ang sarili na magkakarelasyon dito dahil sa reputasyon nitong babaero. Ang former actress na si Sheila Ysrael ay ang asawa ni Dan. Ikinasal sila noong December two thousand two. Ang kanilang pagmamahalan ay nakabuo ng tatlong mga anak. Naudlot man ang showbiz career ni Sheila pero naging successful housewife and mother naman siya dahil mahusay ang pagpapalaki niya sa kanyang mga anak. Noong twenty twenty-four, iniugnay si Dan kay Cassandra Li Ong, ang point person ng kumpanyang Whirlwind at Lucky South ninety-nine Pogo. Isa si Dan sa mga congressman na nag-iimbestiga sa illegal na pogo sa bansa. Napansin ng isang kongresista na tila maraming alam si Dan tungkol kay Cass na hindi pa niya nasasabi sa iba. Dahil dito, natanong kung nag-uusap pa ba sila matapos ang hearing. Inamin naman ni Cassandra na sila ay nagtatawagan at nagtitextan.